May mga pangyayari ba sa ating buhay na napansin natin ang buhay na presensya ng Panginoon? Mga kaibigan, pagnilayan natin ito. Mapagpalang araw ng Biyernes sa inyong lahat. Nasa ikalimang araw na tayo sa buwan ng Abril. At napakagandang magsimula tayo sa mga pagninilay na ibinabahagi sa atin ng ating inang simbahan sa pamamagitan ng mga pagbasa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 21, versikulo 1 hanggang 14. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo? Dito nakita natin na si Jesus sa ikatatlong bisis ay nagpakita siya sa kanyang mga alagad. Dito, yung pagkakataon at mga pangyayari na kung saan ang kanyang mga alagad ay pumalaot upang manghuli ng isda. At doon, nakita sila ni Jesus, nagpakita sila kay Jesus at tinanong sila ni Jesus kung may mga huli ba silang isda. Kaya napansin ito ni Pedro dahil kilala nila na si Jesus ito at tuwang-tuwa naman sila na sinunod kung ano yung sinabi ni Jesus sa kanila. Ngunit kahit para sa kanila na medyo nakilala nila kung sino yung kausap nila, hindi maiwasan na hindi masyadong klaro. No? Ibig sabihin, parang hindi nila ma-confirm kung ito ba talaga si Jesus o hindi. Ngunit nang kumain na sila, doon nila na pagtanto na oo nga, totoong si Jesus ito. Paano? Nang kinuha ni Jesus ang tinapay, pinaghati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad. Napakaganda mga kapatid, lalong-lalo na yung karanasan nila na kasama palagi si Jesus. Yung nakagisnan nila na habang kumakain sila ay dinalampot ni Jesus ang tinapay, pinaghati-hati at ibinigay sa kanyang mga alagad. Para sa akin, napakagandang pagnilayan ito. Yung pagbabahagi ng kung ano mayroon ka, yung sharing. Na parang masabi ko sa aking pagninilay na in sharing, you will really experience the presence of Jesus in your midst. No? Madali lang sabihin yung salitang mag-share o magbigay. Ngunit sa aktual na mga pangyayari, may iilan na mabigat pa rin sa kanila yung magbahagi. Kaya sana maging totoo tayo at maging tapat na mag-alay at magbahagi ng kung ano ang mayroon tayo. Hindi lang sa material na bagay, kundi kahit yung sarili natin, yung oras natin, maipadama natin sa ating kapwa na hindi sila nag-iisa. Nandito tayo para sa kanila. Sana maging masigasig tayo palagi na maging mabuti at maging saksi ng tunay na paghahari ng Panginoon. Ang iyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magbigay. Turuan mo kaming mag-alay ng aming sarili para sa iba. Amen.